dayo! Mas dayo! Mas dayo! Woo! Oh. Pagsalok. Pagsalok! Pagsalok! mo! Mas dayo! Pagsalok mo! Oh! lakay laki. Uleg. Ah, ito yata. Paguring ko muna. <laughs> ha? Kiri mo. Hindi ano, mo sa ha. Ah, oh. Gaat daar op te gaan. je aan de ring? Gaat je aan je aan de ring? Gaat je aan de Yung kaya. Gilid.

<laughs> dalag pala to akala, <laughs> akala ko hito <laughs> kadali din ha <laughs> oh. Uh. pwede may pamilya lingi lahat baka tangay nyo siya kala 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 ba't yung go kala din eh ang semi chinelas mo baka dumulas ka baka may pamilya pati tangay mo na pamilya nagulo eh hindi lang sumabit Oo, oh, ayun, ayun, ayun. Ayun siya may sabi. Ay, ay, ano yung ay, pamilit? Ayan naman. Ano yung pula? Bakit? Bigat. dalawang kilo. Ano na? Ito ba isa? Oo, oh, sumabit yung isa. Sumabit lang. Ano na? Dali mo na lahat. Dali mo na lahat. Tara, tara. <laughs> <laughs> Kala aku kalau, kalau <ko> <laughs> ini, loh, Bu! Up, up, sabit. Up, up. Ooh. Kinabahan ako. Kinabahan ako. Naman. Kadali din. Sige, sige. Ah. Kadali din. For the first time. <laughs> Akala ko hito eh. Bigit sila Ano? Hindi Lumalaban. Maluwag yung ano mo. Ikpitan mo. Pero kayang-kaya ng ano. Kayang-kaya ng rod ko. Oh, ayan, Sige. gili gilid lang ano? gili gilid oh. sinakit sabi na hindi, pagka di bumuhul tulo yah? Ah. <laughs> <Tarak, peta niya. laughs> yung isa